Naisipan nga ng isip ko na gumawa ng sariling pabrika. Ito nga ang lumang gusaling to ang gagawin ko ng pabrika ng gulay. Naisipan nga ng isip ko na gawin tong challenge sa sarili ko na gawin tong garden. Ang mga gagamitin natin dito ay yung mga hindi na ginagamit sa bahay para wala tayo gagastusin. Para tulong na rin kay mama na meron siyang space sa pagtataniman niya. Ang sarap kasi sa feeling na kapag aanihin mo na lang yung kakailanganin mong gulay. Laking tulong na rin kay Papa para kapag malakas ang panahon na hindi makapaglaot, meron kami pagkukuhanan ng ulam. Dito nga sa probinsya, hindi ka magugutom basta't masipag ang kapitbahay mong magtanim. At lalo na rin kapag walang bantay o may-ari, may ulam ka pa rin. May naisip na naman nga ang isip ko na ilipat yung mga halaman na gumagapang. Kaya ginawan ko nga sila ng malawak na gapangan para hindi maisip ng isip ng mga gulay na to na mahiyang bumunga dahil nga maliit lang naman ang kanilang gapangan. Ito na ngayon, nasimulan natin sa gagawin kong pabrika. Ginamit ko nga dito yung mga nylon na tinanggal sa lambat ni Papa at kahit nga putol-putol na ay napagdugsong pa rin. Kaya kung maiisip ng isip niyo kung paano ko nailagay yan, syempre gumamit ako ng hagdan. Inuna ko na nga ilipat tong ampalaya kasi gumagapang na. At ang susunod nga natin project sa pabrikang ito ay maglinis na para mailipat na natin yung pipino at sitaw. Kaya kung maiisip ng isip nyo kapag lahat to ay gumapang na, may libreng bubong na ang ating pabrika.